Hello mga kairing, for today's video, while nagluluto tayo ng dinner kasi ano, uh, paparating yung mga bata dito sila magdi-dinner. So while nagluto tayo mga kairing, magre-react tayo, magbibigay tayo ng ating walang kakwenta-kwentang opinion. <laughs> Tawa ko sarili ko. Ang ating walang kakwenta-kwentang opinion ukol dun sa viral video ng isang teacher na nagla-live while pinapagalitan yung mga bata. So, ano yung opinion natin doon mga kairing? So, for me, as a mother na may mga anak na nag-aaral, para sa akin, tama lang na pangaralan nung teacher ang mga bata. Kung hindi na ito kaaya-aya o hindi na ito rumirespeto sa kanya bilang nagtuturo. Sobrang pasaway na, yung out of ano na control sila, na instead uh, pahalagahan yung pagtuturo ng mga teacher. Kasi para sa akin mga kairing ha, kung wala mga teacher dito sa mundo, di tayo matututo ngayon. Paano tayo mag- matuto magsulat? Paano tayo magtutong magbasa? Di ba? Kaya nga, kahit baby, baby, kahit nga uh, bata pa tayo, nag-start na tayong mag-kinder, mag-grade one, nursery, something, di ba? Para matuto tayo. So, talagang napakahirap ng trabaho ng isang teacher kasi sa kanila nagmula ang karunungan ng meron tayo ngayon habang lumalaki tayo. Kasi kung wala sila, alam natin kung anong pangalan natin. Pero hindi natin alam kung paano isulat, paano magbasa. Diba? Kaya importante talaga ang mga teacher sa lipunan. So para sa akin, walang masama na mangaral yung teacher sa mga bata, lalo na pag sumobra na. Kasi ako nga as a mother, sinasabihan ko talaga yung teacher noon, nung time nasa Pilipinas ako, sinasabihan ko talaga yung teacher na binibigyan kita ng karapatan, disiplinahin yung anak ko kung alam mong nasa mali na. Kasi mas maganda na yon kahit papaano matututo siya. Kaysa naman pabayaan nyo sila, hindi nyo disiplinahin kasi natakot kayo sa magulang. 'Di ba? Tapos pag lumaki yung mga bata, parang kahit mali na, iniisip nila na tama pa rin yung hindi ka nakikinig sa teacher mo. Sasabihan ko talaga yung teacher ng mga anak ko. So as a, as a mother, ulit-ulit tayo dito eh. So as a mother, okay lang na mangaral yung teacher. Pero, ang naging mali doon sa video na yon, pinangaralan niya yung mga bata, naka-live siya. Diba? Tapos, may ibang words doon na sobrang hindi na rin maganda sa pandinig ng mga bata. Tulad nung sinasabi niya, okay naman yung ibang words niya, yung hindi kami binabayaran dito para maging tahon-tahuan at hindi yung irerespeto. Okay ako doon. Pero yung words na Try nyong mag-board exam kung pumasa ba kayo. Baka hindi pa kayo pumasa kasi hindi kayo matalino. Wala kayong mararating sa buhay. O, di ba? Naging okay na sana eh. Yung unang words niya na nangaral siya sa mga bata, na dapat irespeto siya. Ang ingay ng ano ko, ng, ang ingay ng aking pressure cooker, di ba? May background <laughs> music tayo, pressure cooker. So, okay na sana yung kanyang pangaral as a teacher na dapat respetuhin kami, makinig, maganyan, something like that, something like this, blah, blah, blah. Okay na sana yon. Pero nung sa punto na sinabi niya na na di kayo matalino, di kayo papasa, wala kayong marating sa buhay, hindi na pwede yun. X na yun. So bilang teacher, kahit galit ka, magbibigay ka pa rin ng mensahe na kahit bobo yung mga bata, na pagsipagan nila, paggalingan pa nila, pag talagang hindi sila tamarin mag-aral, kahit bobo sila, matututo at matututo sila. Di ba? Hindi yung tulad ng sinabi niya na mag-bar exam, mag, mag-exam kayo, mag-board exam kayo, bar exam, ano yun? <laughs> Lawyer. Mag-board exam kayo, di ba? Mag-board exam kayo. Tignan natin kung pumasa kayo. Baka nga hindi kayo pumasa. Kasi hindi naman kayo matalino. Hindi kayo matalino, wala kayong mararating sa buhay. O, di ba? Teacher ka eh. <laughs> Di ba? Teacher ka, ginaganon mo yung mga estudyante mo. Di ba? Ginajudge nyo na sila agad na wala silang marating sa buhay dahil bobo sila. Di ba? Hindi ba pwedeng, di ko alam kung ilang taon ng mga estudyante na yon. Siguro mga minor pa talaga. So, as a teacher ka, minor yung mga tinuturuan mo, karapatan mong dumisipli-, du-, nabubulol ako, karapatan mong dumisiplina, karapatan mong magbigay ng mga advices para in the future, maalala at matututo sila. Pero wala kang karapatan as a teacher na husgahan na wala silang marating sa buhay dahil bobo sila, hindi sila matalino. Di ba? Di ba? Kasi ako nga as, meron akong, kasi nga yung anak kong lalaki, mahina talaga siya sa pag-aaral. Hindi pa talaga siya totally marunong. Pero, hindi ako papayag na sasabihan yung anak ko na bobo, hindi matalino at walang marating sa buhay. Di ba? Naku, makipagsuntukan ako pag nangyari yun. Kasi nga, hindi ko dinidiscourage yung mga bata or yung mga anak ko na kahit ganun ang sitwasyon nila ay ganyan lang talaga sila, di ba? Lagi kong sinasabi na paunti-unti matututo ka rin. Dahan-dahan lang, focus ka lang, huwag mo i-pressure yung sarili mo. At katagalan matututo ka rin. Okay lang sa akin kahit hindi ka magkaka-award, hindi ka magiging honor, or hindi mataas yung marka mo, para at least Pinagsikapan mo. At least nag-i-enjoy ka sa pag-aaral mo. Hindi kita pinipressure. Ginaganyan ko yung anak ko noon. Tapos, yun nga. Yun nga, habang pinapanood ko yung live na yon ng teacher. Okay na sana, kaso na, merong naging line doon na hindi pwede para sa mga bata as a teacher ka. Di ba, teacher ka eh, dapat alam mo yung don't judge a book by its cover, di ba? Hanggat hindi mo pa nababasa yung buong istorya sa loob ng libro na yon. So ngayon, nakikita mo pala yung cover ng mga bata kasi bata pa sila eh. Pero hindi mo pa alam kung ano magiging istorya ng buhay nila, ng magiging kinabukasan nila, at magiging bukas nila, di ba? Kaya dapat as a teacher ka, dapat hindi ka naging judgmental sa mga estudyante mo, di ba? At sa mga teacher naman dyan, di ba? Magturo kayo ng may pagmamahal, magturo kayo ng may, may, may puso, ganyan. Hindi yung pagdating nyo sa school, uso na kasi ngayon yan eh. Pagdating nyo sa school, may T V sa school, buksan nyo yung T V, magpaano ka na yun ng mga stories, tapos wala na, alis na kayo, magsimaritisan na kayo kung saan-saan. Walang natutunan yung mga bata na puro nood na lang ng T V. Di ba? Mm, wag, wag mag-react dyan. Sabi ako ng totoo dyan. <laughs> O, di ba? So, parang ganun mga kairing, di ba? Kasi ngayon, napansin ko ngayon, yung mga nanay ngayon, sobrang mareklamo about sa mga teacher. Yung mga teacher naman ngayon, sobrang kauwi na din. <laughs> Kauwi na din. <laughs> Hindi naman ah. Kasi, dati, pinapagalitan kami. Ano lang, mahina lang yung salita, pero talagang pinaparusahan kami. At natututo kami sa ganong way. Pero walang sinasabi yung teacher namin na gano'n, na bobo ka, di ka matalino, wala kang marating sa buhay, walang gano'n. <laughs> Diba? Walang gano'n sinasabi yung teacher namin noon. Kaya kahit hindi ako napagtapos, kahit elementarya, proud ako, natuto akong magbasa, natuto akong magsulat, o diba? May English pa tayo pa konti-konti, char, anong grammar nga lang yung iba. Pero okay na yun. <laughs> Pwede na yun. <laughs> So, so, ayan. So, proud ako sa mga teachers ko noon from grade one to grade five. Grade five lang ako mga kairing. Kasi, sobrang focus yung pagtuturo noon. So, don't get me wrong, kung ma-offend man ngayon ang mga teachers ngayon kung saan ako nag-aral noon. Ibang-iba ang pagtuturo noon sa pagtuturo ngayon. Di ba? Ibang-iba. Noon, nakapokus yung mga teachers noon na paano turuan magbasa yung mga bata. Nakapokus sila kung ano yung gagawin ng mga bata. Di ba? Dati, grade one, naalala ko, nag-i-spelling na. Tapos, talagang pag hindi ka nakapag Basa or nakapag-answer sa board, ganun sa blackboard na yun, kung di mo na-answer yan yun, ano masagutan yung ano ba yun. Talagang pinapaiwan ka sa teacher tapos tuturuan ka. Hindi ka papauwiin hanggat di ka natututo. Yun yung, tapos grade two ako, natutututo na akong mag-spelling pa konti-konti na English. Pa konti-konti. Tapos hanggang grade three, kaya proud ako, hanggang grade five ako, proud ako sa mga teachers ko from grade one to grade five noon kasi feel na feel ko, sobrang focus nila sa pagtuturo noon. Don't get me wrong, sa school ko dati, di ko lang ma-imagine na ibang-iba yung turo ngayon sa turo noon. Noon sobrang napaka-focus ng turo. Napaka-focus noon. Ngayon kasi napapansin ko mas madalas yung papanood ng T V sa mga stories kaysa magturo, di ba? Don't get me wrong ah. Kasi as a mother, yan yung yan yung naano ko na napansin ko kasi nung nilipat ko na yung anak ko sa ibang school, doon ko nakita ang iba, ang kaibahan, ang kaibahan ng sistema. Doon sobrang nakapokus yung bata, talagang natututo siya, talagang na-feel ko talaga ang pinagkaiba, di ba? Umabot na tayo sa ganung punto. Topic lang naman natin yung teacher na nag-, nagdadaldal, eh, umabot tayo sa dati, no? <laughs> Char. So, yun lang mga kairing, yun lang yung opinion natin sa bilang parents, parent, bilang magulang, o bilang nanay, di ba? Na may anak na nag-aaral o may mga anak na nag-aaral, yun yung napapansin ko noon at ngayon. So, sana huwag tayong ma-offend ha, kasi magkaiba naman tayo ng opinion. Pero alam ko maraming nanay ang mag-a-agree sa akin nito. O, di ba?